Anuhin natin yung nagkukumahog. Pag nagpakain tayo eh nag-aagawan. Ma-achieve din natin yun. Yan oh, yan pala yung oregano natin. Pero balak ko pang isa pa na ano. Ay, yan mga farmers, ang magandang buhay. Feeding muna tayo bago tayo magwalis-walis. Ayan oh, bilis dumumi. Ganun talaga. Konti pa yan. <laughs> Konti pa yan. Uy, bakit ganitong kulay ng ating camera? Yun. Tapos mamaya, aanin natin yan, tatanggalin natin yan. Hindi tayo pwedeng magtira o baka ubusin na rin nila yan. Ayan. Di pa tayo magpaparonda mga farmer, mahaba-haba pang panahon bago ang ronda. Anuhin natin yung nagkukumahog. Pag nagpakain tayo eh nag-aagawan. Ma-achieve din natin yun. Konti-konti lang, training. Order uli ako ng ganyang kainan. Kasi kung ilan ang butas, dapat ganyan din, ilan din. Kasi magsasabay-sabay tayong pakain eh. Tapos kanina, yan, binisita ko yung ating favorite bird. <laughs> Hindi pa dumadapo sa akin. Mamaya, titingnan natin kung uulitin niya yung kagabi. O baka nakasumpong lang siya kagabi. O natatakot. <laughs> Hindi natin alam. Baka natatakot. Ay. Sige, takot pa kayo sa akin. Pala, tatanggalin na rin natin yan. Kagabi sana. Oh, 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 oh. Pero may ano naman yan. May ayun, binalikan naman nila. Ayan oh, yung kagabi. Sabi ko, yung ano pala to, yung Alphonse pala ito, tsaka yung kay ano to. Parang hindi sa kanila. Hindi kanila. Hindi kanila yung ano. Oh. Alam ko nga, itong dalawang bayo pigeon yun eh. Hindi kanilang anak yan. Loko ah. Oy, kayo. Huliin ko kayo, loko.
Ilalak uli natin. Kawawa yung inakay. Ayun, nahuli ko na uli mga farmer, oh. Tingnan nyo. Oh, nagpadede na uli siya. Nagpadede. Nagpakain uli siya. Oy kayo, alagaan nyo naman ang anak ninyo. Tinapon nyo yung pagkain nyo. Kailangan pong mapag-aralan ng ano ah. Sabi ni ka-farmer Randy, kailangan mo ng loftman dyan. Ka-farmer, mapapagod ka. Pagka ngayon kasi gusto ko pa po talagang ma-organize. Pag-aralan pa, di ba? So, ako muna. Oy, nasaan na yung aking ano, pachuy-chuy? Wala na. Chuy chuy chuy. Nasaan na sa 884? 884. Yun yata si 884 ah. Black yun eh. Ang ano niya eh. Ayun, ito yun, alam ko. Ano? Oh, ito. Ito ba? 886. Ay, hindi. 886. Ayun. Ito yun. Ito, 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 ito. Ito dito. Ayaw mo na sa akin? Na? Chuy Chuy! Kagabi lang ata siya sinumpong ah. Ayan, afternoon feeding naman mga farmer oh. Kailangan ko pinag-aaralan ko kung paano ko mapapadali ang trabaho na hindi na ako yuyuko para kumaskas dahil masisira yung abs natin. <laughs> Hindi, hahanap ako ng ano, yung malapad na pangkaskas tapos eh lalagyan natin ng stick para hindi na ako yuyukod. Katayo lang, medyo semi-semi kaskas lang, di ba? Tapos walis na medyo matapang na made of plastic siguro, yung medyo makahanap tayo, o brush na ano, pwede rin brush na push brush, pwede rin yun. Ayan na oh, medyo gutom-gutom na sila dahil medyo gineta ko yan kanina. Ayan. Sabi ni ka-Farmer Randy, huwag bababara ng pagkain kasi daw para masanay sila na uubusin nila kasi mahal nga naman ang patuka. Oh, namimili. Ang problema ko ka-farmer, yung breeder. Kagaya niya, nagbabad ako kasi may mga inakay. Pero doon naman, meron naman na ako na ano, meron na ako na Oh, wala pa ngang tubig yan. Oh. Inuman nila, ganyan lang muna kasi hindi pa dumadating yung aking in-order. Na ganito. Kulang. Kulang. Maganda talaga yung ganito. Ano, yun, nagbabad tayo ng konti. Yung isa kinulong ko, buti nahuli ko. Hirap pala manghuli. Yun ang problema, mga farmer. Tama nga, yung PHA design yata, parang yung dingding ay abot mo. So masyadong mataas ito. May advantage din naman. It's more space nga naman, di ba? Pero ang disadvantage is kung paghuhuli. Pero nakita ko kina Jimmy Gun, meron silang parang napakalambot na net. <laughs> Pang silo. Parang ano, parang nakita ko lang ha. Ganon. Eh, medyo maluwag to. Kaya, ang inaano ko naman kasi is yung, syempre, di ba kagaya niya, no, yung ating mga breeder, malaya silang nakakagalaw. Kagaya na, no, yung ano natin, yung pula. Ano na sila, kumbaga, yung kanina nagpaaraw yung mag-asawa, bumabalik din po doon. Yun ang kinaganda ng ano. So, ayan, oh. Sige. JJ, ano tayo? Restricted feeding muna tayo. Para at least, eh, lahat naman nakakain. Okay na yan. Hindi ko alam kung nagbababad ba ng tubig talaga o pati tubig tinatanggal. Pero hindi po, ako babad siguro ng tubig, mas maganda eh. Siyempre, nauuhaw sila, di ba? Pero yung pagkain, ang istrikto tayo. Parating na yung mga feeder. Ayan. Feeder. Yung bathtub nila. Parating na din. Bumili ako ng bathtub nila, mga farmer. Pigeon, ano, bathtub. Nasa 300 pesos lang naman. O, isa lang, hiraman na lang sila. Kunyari, ngayong araw, ang papaliguan, eh, itong kabila. Sunod naman yung kabila. Parang ganun. Para pantay pan, ano, isa lang ang gagamitin natin. Tapos, ano pa ba yung parating? Ay, yung mga tray. Ayan, parating na rin po yung mga tray na ano natin. So, ayan, oh, inubos po nila lahat. At least walang sayang. Kasi, mahirap nga naman, ano. Oo. O, ubusin nyo yung green pea, ano na yan, yung pea. Na, ano, yung mga peas. Kasi masyadong maraming peas. Ano, mga farmer, ayan, oh. Mura siguro, kaya ang daming nilalagay nila. Pero itong kalapatids, maganda. Balance. Maraming sorghum, barley, mais, safflower. Pero itong safflower, dagdag ko na ito, kaya medyo marami. Dagdag ako ng konti.
Oh, yung mabait kahapon, parang mailap na naman ngayon. Di na dumapo sa akin. Nakasumpong lang siguro kahapon yon. Katuwa naman, kagabi, natsyempohan ko lang. At least pag naandito mga farmer, no, bawas ipot dun sa loob. At least naandito sila. Ayan, oh. Asan si Boy Dagit? Boy Dagit, ikaw ba yan? I think it's not you. Asan ba si Dagit? Nasa loob. Nasa loob si Dagit. Ano, hindi pa tayo lalabas ha? Matagal pa, second day pa lang. Ito si Dagit yata. Oo nga, ayan. Boy Dagit. Nakauwi pa rin. Akala ko naligaw na. Oh. So ayan, ubos ang pagkain nila. Itong flyers ay hindi tayo gaanong nahirapan. Yung sa mga breeder, namimili po sila ng pagkain. Ayan, pinag-aagawan pa yung mais, oh. Oh. Di madampot ah. Ayun. Dale. Kapag gano'n na tayo, Calci Plus sa mga inakay. Napunta pala dito yung si 884. Pagbukas ko siguro lumusot kanina. Minsan nakakalimutan ko kasing isara. Hindi pa ako sanay na pagka nagganito, oh, sasara mo na automatic. Dapat yung kanang kamay mo naka ano na pasara. Yung dalawang hindi, ito. Yan, yung nasa baba po na yan, may puti na yan. Yung hindi nangingitlog. Lalaki talaga yung ano, yung isa. Talagang hindi pa po siguro talaga time. Pero ngayong nakaalpas, parang nawala ang stress. Nagpugad dito, nagdala na nga ng stick eh. Kasi tingnan niyo po, ayan oh. Namulot ako. Ito yung kahapon na kinuha ko. Inilagay ko lang dito. Ayan oh. So, bahala na sila. Gusto nilang magpugad, kukuha sila dyan. Naghakot na sila eh. Ito. Naghakot na po sila. Kaya lang, diniscourage ko sila doon. Binuksan ko na lang yung iba. Para doon na lang sila sa taas. Medyo magulo lang talaga, ano? Pagka nakuha ko na yung mga salok at nabuksan na po lahat yan, mabilis na ang paglilinis. Yung tray, malagyan na natin ang mga tray yan. Okay na. Mas mabilis na ang paglilinis.
May dalawa pa pala tayong iwawalay. So, hindi ko pa mabuksan ito. May mga ano yan na yan. May mga lagyan ko na ng tali. Ayan, oh. <laughs> Nahihirapan akong mag ano eh. Sabi ko papalagyan ko kay Junjun ng lock yun. May binili na rin naman ako. Ayan, ito. Yun, para pagka gusto mong i-buksan lang ito. Oh, ba, teka lang. Mukhang bitin pa yata. Ayan. Saktong-sakto. Hindi na siya, ano. Kaya lang ito, bukas pa. Hindi ba natin pwedeng anuhin yan. Para at least yung hangin sana, maka ano na din. Hindi naman tayo nagmamadali, mga farmer. Yan ang mga future ano natin. Ito na yung mga future natin. Yan, puro dito na yan. Dito na yan pinanganak. Nasaan na si 884? Ayun, oh. 884. Nakita ko siya sa loob. Bakit ka ko nandito ka? Nakilala ko eh. Ayan, oh. 884. Halika nga dito, Choy. Ah, halika dito. Kagabi. Ano ka eh? Oh, 884. Ayan, mga ka-farmer. Dito ka, dito ka kay Papa eh, di ba? Kagabi, no? Ayan, oh. Babying baby pa. Babying baby. Alam ko may itlog ng isa yan eh. Kaya lang, parang naudlot. Yan oh, yan pala yung oregano natin. Pero balak ko pang isa pa na ano, isa pang ganito. Oregano pa. Tapos serpentina, mga farmer. Kailangan din natin 'yon. Unti-unti, unti-unti. Dumating na pala yung ating pigeon tub. Ayan. Bathtub po yan. Pagka magpapaligo, bukas magpapaligo tayo. At titingnan natin kung maliligo lahat. Tapos, ayan, binuksan na pala ni Junjun. Baka nalagay na yung ano, yung ating ayan na, lock. Oh, ang bilis eh. <laughs> Okay na to. Oh, hindi na sila, ano. Ayan na po sila, mga farmer, yung ating mga, ito na yung mga future warrior natin na dito. Ayan oh, ganda, ang galing ng ano yan ah. Ano yung nagba-vibrate eh. <laughs> Mga dark cheek natin na ano. Ayun ata si 884. Ayan. Mukhang kak. Lalaki. So okay na. Buksan lang natin to. Maganda naman ang panahon. Pagka may bagyo, eh ano, nakabukas lang siya. Para kung na ano, tuloy-tuloy lang. Labas-pasok lang sila. Gusto nilang mag-stay, di ba? Wala pa yung feeder pero parating.
Alin?
Anong ano?
Yung gunting yero.
Ha? Gunting yero, gunting. Lahat yata ng ano nandito. Ah, baka na doon.
Dito kami gumagawa.
Ito pa, oh, ayusin ko pa yan. Para ma-clear na rin natin itong anong ito. Ako, tinapon nyo na yung ano niyo, oh. Ay, nako talaga kayo. Nasaan ba yung <clears throat> bang ano? Uy, ang dami na namang maliliit na tilapia, oh. Oh, mga farmer, ayan, oh. Maliliit. Ah, bagong ano pala ito. So, hindi siya pwedeng mainitan ng dito na lang muna siya, no? Para morning sun lang ang makukuha. Ayan na yung mga feeder natin at tray, mga farmer, paunti-unti na ayos na natin ang ating mga accessories. So after that, okay na. Tapos yung ano, tanim na lang natin, serpentina, tapos oregano, gusto kong paramihin. Unti-unti lang. <laughs> Kailangan pa pala ng walis at yung pangkaskas nga na medyo hindi na tayo yuyuko para mas mabilis nating makakayod. Tinutulak na lang, eh makakayod mo na yung sa flooring ng mga ipot. Ayun. Ronda, second day pa lang ngayon mga farmer, pero sa tingin ko masaya naman po sila dito sa bago nilang tirahan. So kailangan lang nila kaya lang yung sabi ni ka-Farmer Randy, sabi niya yung tambayan nilang yun, yung pa rin yan tatambayan nila. So masasanay pa rin daw po yan, tatambay pa rin dyan. Hopefully ay hindi naman. At kung tatambay sila sana dito na lang ano, sa Sa landing board, 'di ba? Pwede naman dyan na lang para ano na, para hindi na ako mahirapan. Pero kung babalik doon, patay tayo. Ang mangyayari niyan, pag magkakarera, doon ko papapasukin kay Ramo. <laughs> Mahirap ano. Pero ganun pa man ay tingnan na lang natin. Kahit siguro isang buwan muna silang hindi rumonda. Kasi yung viewing naman itong mga young birds ay medyo matagal-tagal din yan. Titraining natin yan. Papasukin mo pa sa trapdoor, sasanayin mo unti-unti. Oh, ayun mga farmer. Si yung ating ano, tawag dito, mamayang gabi pala, saka na natin tapusin yung vlog at mamayang gabi ay ikot pa pala tayo. 'Di ba? Maganda kahit gabi na iikutan. Ayun na, mga ka-farmer, dumating na yung ating ano, back to pigeon loft tayo. Ayan, kinaganda dito sa gabi. Talagang mache-check mo yung mga alaga, syempre. Oy, ikaw, ba't di mo bantayan si ano, mama doon? So ayan, andyan sila. Ako. Oh, dyan na kayo sa taas. Nako, iba na naman pala yung sukat. Teka nga. Sige, ko muna yung aking favorite, si 884. 884, where are you? Oh, bukas na rin po ito, pero okay, very good. Yung puntahan dito. Nasaan ikaw? Uy. Ah, tara, tara, tara. Ah. Nasaan kaya dito? Pareho, eh, isa kasi itsura eh. Ang singsing ay kosa. Ito, hindi ba ito? 884. Ayun. Malaki yun eh. Parang kak. Ah, siya ata ito. Ay, hindi. Wala na. Hindi na po. Kagabi lang siya sinumpong. Kala ko pa naman eh tuloy-tuloy na. So ayan, bukas lang. Ay, bilis ng tubig nyo ah. Wait lang ah. Wala pa tayong gaanong ano dahil wala pa, hindi pa tayo nakakapagpalipad. Wala pa tayong mai-upload na, uy, what's that? Wala pa tayong mai-upload na Ano, na abang-abang, di ba? So, tiyaga muna dito, mga farmer. Mag-organize. Parang gusto kong tanggalin yung ano. Tingnan nyo, imbes na sinasabi ko sa inyo. Talagang ako nag-observe pa rin hanggang ngayon. So, parang mas magandang walang plastic matting. Kasi tingnan nyo, oh, talagang tingnan na lang muna natin. <laughs> Kasi doon sa kabila, wala. Oh. Parang mas magandang wala na lang. Open na lang na ganyan. Dagdag ventilation at the same time yung ipot, diretso na. Naano ko din kasi kung paano mapapabilis yung paglilinis. Oy! Chuchay! <laughs> Wag na wag kang magkamali dito. Nakawala ni Papa yan. Ano bang inaano nun? Parang ano bang gusto niya? Yan, magpatay tayo ng ilaw para makapagpahinga sila. Kailangan natin. Sabi nila, oy, patay tayo dyan. Huh. Yung iba talaga, ayaw umuwi dito. Oh, ayan sila. Ilan ang nasa labas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ang nasa labas. Bukas magpapaligo tayo. Oh, ayan na yung kanilang pigeon tub. Kailangan pala natin dito ng salt, bawang. Ano ba yung sinabi ko kanina? Salt, bawang, mortar. Ayan na yung mga probiotics natin. Sabon, mga farmer, para kung may lilinisin, ano. Ayan. Kailangan ko pa ng ekstrang lagayan dito. Maayos pa ng konti, oh. Kalat pa rin. Sobra to, oh. Pakabit natin yan. Iwan na lang natin tong ilaw dito sa loob. Uy, may gagamba na kagad, mga. <laughs> Ay. So yan, okay na. Shoutout pala kay Ka-farmer Gerardo Galang, ayan. Shout out sa iyo, brother. At thank you sa pagbati mo. Ayun, tapos na tayo. <laughs> Buksan ko na lang tong ano, ilaw dito, mga farmer, yan. Upla. Oh, safe ang ating mga ibon. So ayan, naikutan na natin. Yan ang kinaganda. Sabi ko nga, after dinner, magpapababa ka ng kinain, ay pwede mong silipin ang mga ibon mo. 'Di ba? So, napakaganda na naandito lang, 'di ba? Ang ano na lang natin diyan is sana naman pag nagparonda, wag gawin tambayan ang bahay. Yari tayo. Bubugawin na lang, mga ka-farmer. So yan, maraming salamat. At magandang buhay.